Good morning guys! Wala po akong magawa kaya lumabas ako dito sa aking mga halaman. Kasi yung aking mga okra, ito lang yung madami. Madali kasi patubuin. Yung iba kinain ng kambing. So si okra lang ang marami. So pakita ko sa inyo ngayon, si okra ay sabay-sabay na silang namumulaklak. Ibig sabihin, mamumunga na sila sabay-sabay, hindi na pa isa-isa. Kaya iyan, ipakita ko sa inyo. Ayan. Ayan o, mayroon na siyang bulaklak. Ito din. Yan, mayroon na ding bulaklak. So, ito pa. Ayan. At ito pa yung mas mataas na. Ayan. Meron kasi yung medyo uh, payat. Hindi sila masyadong malaki. Pero ito, yan, malaki na. At saka, ito pa. Ayan. Marami na po sila. Sabay-sabay na silang namumulaklak. At siguro pag ito ay sabay-sabay na mamunga, di ko po siguro <laughs> kayang <coughs> ubusin, igulay ito. So, ayan, itong iba, yung iba, kinain ng kambing, ayan, bago lang umusbong. At yung kawawa kong sitaw, kinain ng kambing, ito lang ang natira at mayroon na pong bunga na isa. Ayan, kung hindi po kinain ng kambing, alam niyo ang taba-taba po guys, pero dahil po nakain ng kambing, uh, bali dalawang puno po ang natira at nakain pa po yung iba. So ayan po guys, oh, nam namumunga na po. Pero sige lang. Uh, naghahanap kasi ako doon sa binilihan ko ng talong at saka sitaw. Wala po talaga ako makitang buto. Kaya dyan lang muna. Pag nakakita ako, magtatanim ako. At itong talbos, uh, kinuhaan ko na po. Ginawa kong salad kaya kaunti, kaunti pa. Pero ito po yung mabuti para magdahon sila ng madami. Ayan guys, ang tanglad ko. Baka kung hindi po makain ng kung ano pa man ay ayan, lumalaki na ang tanglad. So guys, pagka po ito po yung guys, yung naputol, ayan oh.
Pag wala po akong ginagawa doon sa loob, lumalabas po ako dito para po tingnan ang aking tinanim. Ayan, yung ito oh, na harvestan ko na ng tatlo. Pero itong sa huli, sabay-sabay na po ito, marami na po. So, ayan. Yung tinanim ko na uh, alugbati, ayan, tumutubo. Pero hindi masyado maganda ang tubo niya kasi siguro yung lupa. So, ayan guys. Si-share ko lang po sa inyo dahil uh, pagka umaga dito po ako, yung kamatis, ewan ko kung mamunga ba yan kasi parang hindi po sila malusog. Ayan, pero palagay ko din mamumunga din po ito. Ayan. Dito mayroon pang okra dito na uh, bali tinanim ko. Nilipat ko dito kasi pagkatatluhan o dalawahan hindi sila masyadong mataba. Ayan. At yung tinanim ko po na uh, dragon fruit. Ayan oh. Nagtubo na. Ayun pa oh. Ayan pa oh, malaki na. Yan, tinanim ko. Bago lang yan, di pa yan nagdalawang buwan dito okra. At dito, uh, sibuyas na may dahon. Hindi po, po ako guys uh, naglilinis ngayon kasi hindi pa man mataas ang damo. So ayan guys, dito na lang, share ko lang po sa inyo. At yung tinatanim kong mga bonsai na uh, bagumbilya, hindi ko po alam kung magtubo ba yan o mamamatay. Basta nagtanim lang ako kasi maganda po ito kasi mga bonsai po. So iyan guys, dito lang ito, meron pa po dito dragon fruit kong tinanim. Ayan. So guys, hanggang dito lang. Maraming salamat.